Nasa 100 plus yung gastos, bangka lang mga master. Kaha lang, kaha lang. At ito yung aking bagong bangka mga master. At talagang pinatibay ni Boss RB yung pagkagawa dahil yung sa aking tuko-tuko, yung mga stand niya ay magmula lang dito hanggang dito na. Eh, ito meron pa sa gitna mga master. Ganyan siya gumawa ng bangka. Napakatibay. Kasi yung gawa nung isa ay gawang puro yun mga master. Ito gawa dito sa norte to. Ilocos Norte. Yan. Double engine to mga master. Pang sabak sa malalayong karagatan. Yan, double engine. Naiwan yung isang bangka namin mga master, sayang. Sa haba na ito mga master, haba 12 meters daw mga master. Sabi ng boat maker.
Yung timpla masarap hindi. Sarap po. Sarap. Tikman nyo rin guys. Sarap, sarap guys. Madilim guys, madilim.
Yan mga master, malapit nang matapos ang bangka. Salamat nga pala sa nagbigay ng tulong sa makabili ng plywood. Kay Sir Mario Jendesa at kay Boss Teddy Hibanes. Shout out sa inyo, master. Salamat po. At kay Boss Leonardo. Shout out po, shout out. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay ninyo. Bale, ito na yung magiging bagong bangka ko po. Salamat din po kay Sir Sandro Marcos. Malaking tulong din po yung binigay niya sa akin, mga master. Maraming maraming salamat po sa mga nag-donate. May taas po ito na 32 at may habang 12 meters. Yung kargahan niya mga master, yan yung bale yung bodega niya. At 10 feet yan mga master, 10 feet. Ito to nga yung lagay ng makina ito mga master, yan. Double engine to mga master. Pang malayuan, pang long distance. Yan si Bogart. Bagong boat maker yan mga master. Helper ni Boss RB. Malapit na, malapit na. Yan mga master, kaunting kembot na lang yan. 32 ang parka nito mga master. Nasa 100 plus yung gastos. Bangka lang mga master. Kaha lang, kaha lang.